Hi mga kabuhay! Kamusta kayo? Kinaumagahan, andito na nga kami sa hotel na pag-iistayan namin ng ilang days. Kagabi nga eh, sa car lang kami natulog. Nakarating kami dito mga bandang nine A M na dito kami mag-i-stay sa Shizuoka Ken Kakegawa Tsumagoi Resort. Napakalaki nga ng hotel na to, ang ganda pa ng lugar at view. Mahilig kasi si asawa mag-staycation sa gantong hotel. Gusto niya kasi kapag magbabakasyon kami sa magandang hotel na para makapag-relax kami ng mga bata. Dating namin dito, dumiretso agad si Hapon sa front desk para mag-check-in. Yung room nga na kinuha ni Hapon per day, fifty thousand yen. Kasama na nga doon yung breakfast buffet at dinner. May sauna na din dito, sulit naman kahit ilang beses ka mag-sauna eh pwedeng pwede. May swimming pool din eh sulit naman sa amin yung buffet. Alam nyo naman, ito yung favorite naming bonding, ang kumain. Marami ding mga activities dito. Perfect nga to pag-stayan para sa buong pamilya. Dahil maaga nga kaming nakarating dito, three P M pa kami pwedeng pumasok sa loob ng room namin. Sumakay kami sa bus papunta sa recreation center. Habang nasa loob nga kami ng bus, eh tuwang-tuwa si Ruri. Dahil nga bihira lang kami makasakay sa bus. Andito na nga kami sa recreation center. Madami nga ditong pwedeng paglibangan para sa mga bata, pwede din sa matatanda. Magte-treasure hunting nga kami. In-explain sa amin ng staff kung ano yung goal. May lima nga kayong spot na pupuntahan at dapat mapuntahan nyo isa-isa. Para maghanap ng coins, in-explain niya na pag nakakuha kami ng five coins, may premyo kaming matatanggap. Makakatanggap kami ng laruan, tapos may isang lucky coins din na kailangan namin mahanap na kapag nahanap din namin, may premyo din kami. Pagkatapos niyang i-explain, binigay niya na sa amin yung trowel na gagamitin namin. Binigyan din kami ng metal detector para mapabilis yung paghahanap ng coins. Pag may nadetect na coins, eh tutunog. Pagpunta nga namin sa spot, eh wala nang patumpik-tumpik pa, naghukay na kami.
Coins, coins!
コイン。
Yeah!
ここになんかあるよ。
Tumutunog. Ayan na, ayan, ayan.
Nabuo nga namin yung five coins, nakachamba pa kami ng lucky coins. Kaya tuwang-tuwa nga kaming lahat, lalo na si asawa, naglulundag pa. Pagkabuo namin ng coins, bumalik na kami sa recreation center para ipakita yung coins na nakolekta namin. Tapos pinapili na nga ng staff yung mga anak namin kung ano yung gusto nilang premyo. Napagod nga kami ng mga bata kaya umupo muna kami at kumain ng Papico ice cream tapos namahinga lang kami. Ilang minuto lang lumabas na kami ulit, ering ang dalawa kong itlog nagbabato-bato pick.
ドアバトピック。あと、はい。ドアバトピック。あ、な、な、ちょっと。
Ayan, nag nagkapikunan na.
Nagyaya nga mag-scooter si Joe, si Ruri naman sumakay sa electric car. Bawat activity nga dito eh may bayad. Kung may magtatanong po kung magkano, i-search nyo na lang dahil nakalimutan ko na. Katapos nilang maglaro, pamaya-maya lang din sumakay na kami sa bus pabalik sa hotel. Balik namin dito, maaga pa, madami pa din kaming oras kaya pinaglaro muna namin yung mga anak namin dito sa indoor playground. Si kuya nga ay natatawa ako dahil di na nga bagay sa kanya yung mga gantong laruan dahil binata na nga siyang tingnan. Pero nakakatuwa naman, nakijoin pa din siya sa mga kapatid niya para makipaglaro. Habang naglalaro nga mga anak namin, kami naman ni Hapon nagsesenti sa gilid, pinipil namin yung magandang view sa labas. Dahil three p m na nga, bumalik na kami ulit sa front desk. Pagdating namin dito sa front desk, eh ang daming tao, napakahaba ng pila. Dami ngang nag-i-stay dito, maganda kasi at very relaxing yung lugar. Kinuha lang namin yung susi na nireserve namin na room, sa seventh floor nga daw kami naka-check-in na room. Ito na nga yung room namin, itutour ko kayo ng konti. Pang family room yung kinuha namin, may apat na bedroom, may sopa pa. Napakaganda ng view, nature yung view namin, kaya sobrang nakaka-relax pagkagising namin. Ito ang bunga. Ito ang hotel na pinag-istayan namin, medyo may kalumaan na nga pero okay naman, kompleto naman sila sa amenities at malinis naman. Namahinga lang kami sandali dito sa room, kumain kami ng snacks. Nung nakapagpahinga na nga kami, bumaba na kami ulit, papunta naman kami sa ispat ng mga kabayo dahil nga sasakay yung mga anak ko sa kabayo. Napakaganda nga dito, kung mahilig nga kayo sa nature, tiyak na magugustuhan nyo dito. Pagdating namin, bumili kami ng ticket, mauna nga sumakay si kuya sa kabayo. First time nga nila sumakay sa kabayo, excited at tuwang-tuwa sila. Pagkasakay nga ni kuya, hinawakan niya yung katawan ng kabayo. Pinipil niya daw yung experience, may guide naman sila. Pagkatapos ni kuya, si Joko naman ang sumakay. Tuwang-tuwa nga si Joko, kumakaway pa. Ang ngiti nga niya ipapunta na sa tenga. Sunod naman ay si Ruri. Kay Ruri nga ako pinaka na-e-excite. Pagkatapos nila sumakay sa kabayo, nagpa-picture lang kami sa kabayo para memories. Pagkatapos namin dito, may malapit dito na church kaya inaya ko si Hapon pumunta sa simbahan. Kaso pagpunta namin eh nakasarado na kaya di na kami nakapasok sa loob. Habandang five p m nag-dinner na kami, napaaga nga kami mag-dinner, gutom na din kasi ang mga bata. Bago nga kami mag-dinner, nakakita kami ng piano kaya nagpiano si Kuya at si asawa.
Andito na nga kami sa resto kung saan kami magdi-dinner. Ang dami ng tao pagdating namin. Excited nga kami kumain dahil nga buffet to. Alam nyo naman, mahilig kaming mag-anak sa food trip. Laki nga ng resto na to, ang syala. Andito kami pinaupo sa gilid ng bintana kaya nga ganda ng pwesto namin. Sobrang ganda ng view sa labas, kitang-kita yung nature kaya lalong masarap kumain. Ang dami ngang masasarap na pagkain dito. Ito yung pinakagusto ko pag nagta-travel kami. Ito yung laging nire-request ko kay Hapon ng buffet. Madami silang pagkain. May salad na paborito ko, may kimchi rice, yakisoba, Chinese food, may fried rice, meatballs, pasta, may mga tempura, may sushi, roast beef, may sushi, may sashimi at ang dami pang iba. Di ko na nga nabidyoan yung ibang mga pagkain dahil kinuhanan ko na si Rudy. Dami nga namin kinuha na pagkain, nakatatlong balik nga ako, sinulit ko talaga. Pagkatapos namin kumain, nagsauna na kami. Siyempre, di ko na kayo isasama sa loob dahil nga bawal mag-video. Pagkatapos namin magsauna, meron ditong pahingahan. Bumili si asawa ng ice cream. Masarap kumain ng ice cream at uminom ng malamig na tubig after magsauna. Bumalik na rin kami sa hotel. Pagkadating namin sa room namin, naglaro na yung mga bata. Nilaro nila yung napapremyohan namin kanina sa treasure hunting. Tuwan-tuwa nga sila sa nilalaro nilang magkakapatid kasama si asawa. Kanina lang tuwan-tuwa silang naglalaro, maya-maya umiyak si Bunso. Inaasar daw siya ni Kuya Jonya. Kaya binuhat siya ng tatay niya, nilalambing, kinakantahan pa siya ng Nosy Balasi.
Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta.